Sasali ako. Magdi-D J ako dun.
Laura.
Promise.
D.
Promise, magdi-D J kami ni Chico.
Makaluto ako first time.
Promise. Hands up, promise.
Magpipink.
Magdi-D J kami. Ay, di mo magdi-D J.
Hindi, ayoko mag-pink.
Ay, Barbie mag-D J kami.
Why?
Si Sinas mag-white ako, mag-black lang ako.
Ay, black.
Emo.
Maganda kaya pag pink.
Mag-pink, mag-white, ano ka, mag-white shoes. Tapos, sunglasses.
Convert!
Sun, Kanye sunglasses.
Emo.
Mag-Kanye.
Emo.
Bibigyan ko ni mo.
Ako magdi-D J ako doon, magdi-D J ako. Promise. Seriously.
Alam yung ano?
Sasayaw naman ako.
Yung, di ba yung, di ba yung sinot ko yung glasses?
Sasaya na ba?
Kamukha ko si ano, yung, yung sinot ko yung glasses.
<laughs> Hindi kaya ganyan yung sayaw ko.
Yung alam mo yung J-Tex, <laughs> yung sinot ko yung glasses.
<laughs> Nakadress.
Yung, yung pumunta tayo
Ah, nilalamig ako.
Mukha mo si Paul McCartney.
ng London, yung, ano yung ganyan, ang laki ng glasses, sinot ko.
Oo. Kamukha mo si Paul McCartney.
May, may pag, may pag, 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 may pa.
Paul McCartney ba?
Gusto ko ma, susutin ko yung alam yung
Matigas ako.
Galing.
white. Tapos, hindi, ayaw ko mag-type. Ayaw ko mag-type.
Tight.
Ganito lang. Ganito.
Tight.
Ganito lang mo na yung mag...
Dati pa yun eh.
Yung mag-type ka nga, matatawa ako sa'yo pag mag-type ka.
Wala. Mabilis na kaya ako dati. Mukha akong tanga. Peke ako eh.
Naka-type ka na ha?
Oh, peke ako dati. Peke ako dati.
Kaya?
Ganyan. Bring house, bring house. Di kayo ako sa bahay.
Nag-type ka na, ya!
Yeah.
Why is you videoing me?
Di ba nag-text na ako dati?
Hindi lang ikaw.
Nakita mo na siya nag-type?
Di ba yung nasabi yung si Chico Sai, di ba?
Nakita ko na pala. Whoa! Ma-imagine mo, it's like a take loose.
Oo.
Yes, bakasyon na pala.
Oo.
<laughs> Oo nga, no, baka sino pala, no?
You are so dumb.
<laughs> Nakalimutan ko.
Pag, pag ano, nagpasok ka na, ay, baka sino na na-realize ko.
Di pagpasok sa school, why is there no people? <laughs> Hi everyone!
Ang tagal naghihintay sa bakasyon.
Hi bird! Hi wind! Hi chair! Hi board! What's our lesson? Ah,
Ang sarili niya po niya.
<laughs> look! Pucha, nag-crack! <laughs>
Ah, hindi ko kaya.
Look, may tayo tayo! May tayo! May tayo tayo! May tayo tayo.
Tumasayaw ka lang.
Oh, I video it!
<laughs>
Minsan lang ako maging ganito pag binibidyoan nyo.
Yung yung bon yung bon bon lang ni shoes. <laughs> Shoes lang ni Bon nakikita. And phone.
Tara, crip walk.
That's black.
Go.
Go.
Threesome. Tara, one, two, three, go, go. Gawa tayo ng ano? Go, go, music. Go ka lang.
Alright, Bon first, Bon first, Bon first.
So, ako lang, hindi ko na ako marunong. Hindi naman ako marunong. Hindi na ako marunong. Hindi na ako marunong. Ayun ko lang alam yun. Hindi ko na alam yun.
Ito.
Man,
Grabe, galing mo ano. Mamalaki ka ng
I can see that shoes is too big! <laughs>
Okay, si Jay.
Handstand, kaya mo handstand, handstand, ayaw ko na.
Okay, Jake.
Ako naman.
<laughs> Para kayo mga palaka.
Paborito ko music, paborito ko music. Paborito. Ah, puta, ang ganda. Uy, ay, video ah! Hindi ah. Kasi video kayo. Uy, ay, ba tayo YouTube ah?
Ano, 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 no, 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 no,
Ah, ganun.
Yun talaga uso ni Jay.
Ano? Ah.
Ayoko na mag